Kulang ba kayo sa tulog o laging puyat? Iba yung pag-iingat po dahil ang sobrang pagpupuyat o sleep deprivation pwedeng maging mitsa ng buhay. May report si Maria Ausente.
Biruan na lalo para sa mga nasa panggabing trabaho na mas mabuti pa raw ang walang tulog kaysa sa walang gising. Pero iba ang paliwanag ng mga eksperto kung kakulangan sa tulog ang pag-uusapan. 7 taon ng call center agent si Patrick Jose Tan at tulad ng iba pang mga nasa graveyard shift, gising sa gabi at tulog naman siya sa umaga. Nung nag-uumpisa pa lang siya sa panggabing trabaho, tila sinira raw nito ang kanyang body clock. Humina ang katawan at sa unang 6 na buwan ng pagtatrabaho, katakot-takot na ubo at sipon ang inabot niya. Kulang na kulang daw kasi siya sa tulog.
Meron silang times na nakakatulog sila na andun na pala yung customer dun sa other line. Then eventually magigising sila, "Ay, my God, na meron pala akong customer dito." Tapos malalaman ng supervisor. Then eventually mabibigyan sila ng incident report, yeah, or memo.
Ayon sa isang sleep expert, laganap talaga ang sleep deprivation o yung tulog na mas mababa sa 5 oras.
That lack of sleep for a continuous 3 nights, less than 5 hours sleep, you start to get effects related to regarding hypertension. Medyo tumataas ang blood pressure natin. Pwede rin maging clouded ang ano mo kasi inaantok ka, your judgment and understanding could be affected, and at the same time madali kang maging irritable, no?
Nitong Martes na madaling araw, eksklusibo pang naabutan ng GMA News ang sugatang si Rogelio Toledo matapos bumaga ang dinadrive nitong sasakyan sa mismong pundasyon ng poste sa kalagitnaan ng Katipunan Flyover northbound sa Quezon City. Ang dahilan, 2 araw nang kulang sa tulog si Rogelio.
Medyo na ano na siguro, pa idlip lang gawa galing ako sa ano, puyat. Magdamaga ng trabaho. Ay, hindi naman. Hindi naman. Hindi naman ako nagpatakbo ng mabilis.
Sa datos ng Highway Patrol Group, 142 na mga aksidente nitong Enero ay bunga ng self-accident. Kabilang dito ang pagkaidlip habang nagda-drive. Tumaas pa ito sa 157 ng sumunod na buwan. Sa panahon ngayon, di na daw talaga maiwasang maging 24 oras ang trabaho. Kaya payo ng mga eksperto, huwag sagarin ang pagpupuyat.
Effects of sleep deprivation are more apparent or patients become more symptomatic with sleep deprivation. It begins after 3 days of lacking sleep. Ibig sabihin, on the fourth day, dapat makabawi ka na.
Isa pa raw masamang epekto ng kulang sa tulog ay pagbawi nito sa pagkain. At sa kaso ni Patrick, nagiging malapitin din daw siya sa paninigarilyo upang manatiling gising sa gabi. At sa umaga upang makatulog, umiinom naman ng alkohol. Pero natuto na raw siya. Maria Ausente, GMA News.